Okay, quiet. Alright, may bago na pong Santo Papa. It's 6:09 p.m. Meron na hong bagong Santo Papa. Yan ho, puting usok ang lumabas sa Sistine Chapel matapos ang dalawang previous na black smoke. Ito na ho, meron ng bagong Santo Papa. Ito pa rin po ang tuloy-tuloy na Capital Politics Special Coverage ng ang pagpili ng bagong Santo Papa. At yan na nga ho, meron ng puting usok mula ho sa chamber o sa chimney ng Sistine Chapel. Alright. At eto na ho, nagpatunog na rin ho ng kampana ang St. Peter's Square. Senyales ho na may bago ng Santo Papang nahalal. So wala pa pong kumpirmasyon kung sino yung bagong Santo Papa, pero what we have right now is nakapili na po ang Cardinal Electors ng bagong Santo Papa. Susunod ho na Santo Papa ang ika-267th successor of Saint Peter. So ayan ho, nakikita natin yung white smoke at exactly 6:09 p.m. May bago na hong Santo Papa ang Simbahang Katolika, 267. Ito na ho ang ika-267th na Santo Papa, successor of Saint Peter at successor din ho ni Pope Francis. Ito pa rin ho ang Capital Politics Special Coverage ng pagpili ng bagong Santo Papa.
So naririnig ho natin yung mga tao dyan sa St. Peter's Square. Oh, ang dami tayong nakikitang flag. Ano meron dito? Philippine flag. Meron din ho ito yung watawat ng Holy See. So inaantay na ho natin ang kumpirmasyon ng susunod hong kung sino ho ang susunod na Santo Papa. So yan nga ho, matapos yung dalawang previous conclaves na smoke na wala ho, ito na, meron na nga ho bagong Santo Papa. Alright, hindi pa po sinasa publiko ang pangalan ng susunod na Santo Papa, pero ayon ho sa itinakdang ritual, sa sandaling tanggapin ng nahalal na kardinal ang kanyang pagkakahirang, tatanungin ho siya ng Cardinal Dean kung tatanggapin niya ang pagkakahalal bilang Pope. Sasagot ho ng accepto ang cardinal o pwede rin hindi, pero usually sumasagot naman ano, at kapag ho sumagot na siya nito, siya ho ay tatanungin na quo nomine vis vocari o sa anong pangalan mo nais makilala bilang Papa. Ang sagot niya, ang kanyang papal name ay agad na ilalathala at papahayag ng Cardinal Protodeacon mula sa balkonahe ng St. Peter's Basilica. So ilang saglit na lang ho, malalaman na natin kung sino ho itong cardinal na susunod na Santo Papa. Siya ho ay hahalili kay Pope Francis na pumanaw nga ho noong April 21.
Alright, so inaantabayanan na ho natin sa loob lamang ng ilang sandali ho kung sino itong bagong Santo Papa. So lumabas ho ito at about 6:09 p.m. oras ho sa Vatican. So again ho, ito nga, naririnig na natin yung bells ng St. Peter at yun nga lumabas na yung puting usok, senyales na ho yan na may bago na Santo Papa. So dahil meron na hong bagong Santo Papa, titigil na ho ang conclave dito, tapos na ang eleksyon at mamaya makikilala na ho natin yung susunod na Santo Papa. Right. So dumadami na yung tao ngayon sa St. Peter's Basilica. Actually, siguro ito'y isa sa masasabi natin pinakamabilis dahil halos 3 or 4 na balota lang ang tinanggal ho nitong conclave, meron na hong bagong Santo Papa. Alright, so tuloy-tuloy pa rin ho ang pagkampana at ang palakpakan ng mga tao dyan ho sa St. Peter's Square. Tapos nga ho lumabas yung puting usok at senyales ho na may bago ng Santo Papa. So aabangan ho natin ang paglabas ng bagong Santo Papa. In just a short while ho, excuse me, lalabas na ho yung Cardinal Protodeacon para ho i-anunsyo ang mga katagang Habemus Papam, nang ibig sabihin ay we have a Pope.
Tuloy-tuloy pa rin ho ang ating special coverage sa pagpili nga po sa pagkakaroon nga ho ng bagong Santo Papa. So, nangyari nga ho yung paglabas noong puting usok ay that was 6:09 p.m. oras ho sa Vatican. Yun ay 12:09 dito sa atin. So, dyan ho sa nakikita ninyo yung yaang balkonahe na yan, unang lalabas ang susunod na Santo Papa. So, ayan, marami hong nag-aabang sa St. Peter's Square. If I'm not mistaken, the Vatican, the police is expecting 250,000 na mga taong nandito sa Vatican, sa St. Peter's Square particularly, for this for this election of the new Pope. Actually, hindi natin inaasahan ano na at 12:09 lalabas yung smoke because we are given a time na by 11:30 to the or to 1 a.m. for that matter, Philippine time. That's around 5:30 to 7 p.m. in Vatican City yung expected time na lalabas. So yun nga, matapos ang halos dalawang round ng voting, narating na ho ng mga kardinal ang kinakailangang boto. 2/3 ng kabuuan o 2/3 ng kabuuang 133 electors. Sa loob ho ng ilang minuto, maririnig natin ang makasaysayang pahayag mula sa Protodeacon ng College of Cardinals sa mga katagang Annuncio Vobis, Gaudium Magnum, Habemus Papam. Ang puting usok ho na lumabas sa isang napakalalim na simbolo, hindi lang ho ito tanda ng pagboto, kundi paalala rin ng presensya ng Espiritu Santo sa desisyong ito. So marami hong nag-aabang talaga no dito sa St. Peter's Square, kaugnay ho ng kaugnay nga ho ng pagkakahalal sa bagong Santo Papa. Dami natin nakikitang watawat, merong Brazil, South Korea. So yeah, hindi ho talaga talagang nakakagulat ano itong ating nasasaksihan na pagpili sa susunod na Santo Papa. Marami rin hong talaga naging papabile during this whole conclave period mula ho noong pumanaw ang Santo Papa hanggang ngayon meron na hong mga tinuring na papabile or possible na maging popes. Isa nga rito si Cardinal Luis Antonio Tagle ng Pilipinas. Ayan, nakikita din ho natin ano yung mga signs na nakalagay, Viva il Papa.
So yan, ito nga ay senyales na may bago na talagang Santo Papa ang Simbahang Katolika. Time check, it's 6:24 p.m. sa, ayan, <laughs> naririnig natin, kung narinig ko natin yung mga tao na <laughs> natutuwa kapag natatapatan sila ng camera ko ng Vatican Media dahil, ayan, at kung napapansin po ninyo, kumakapal na ang tao sa St. Peter's Square. So, inaabangan ho natin kung sino ho ang bagong Santo Papa. 267th na ho siya sa pagiging Santo Papa. Ito ho ay kung tawagin 267th successor of Saint Peter. So, aantabayanan ho natin, ihahatid po natin ang live na paglabas ho ng susunod na Santo Papa mula ho dyan sa balkonahe ng Saint Peter's Basilica. So, alamin din natin kung ano yung pangalan na gagamitin ng susunod na Santo Papa. Dahil marami hong names na possible gamitin, maaaring Francis II o maaaring John Paul II o di kay John. At yan, dyan ho sa zinuzoom in na balkonahe, dyan ho lalabas ang Santo Papa, ang susunod ho na Santo Papa. So, aantabayanan ho natin ang live updates kaugnay ho niyan. Medyo sikat pa rin yung araw, ano, o may araw pa rin sa may dito sa St. Peter's Square kung saan nga ho lalabas in just a short while yung susunod hong Santo Papa. Again, wala pa po tayong knowledge or data kung sino ang new Pope, pero what we have so far is that we have a new Pope from that white smoke that came out of Sistine Chapel's chimney matapos nga ano yung dalawang round ng black smoke. Yung una ay lumabas kaninang 3:03 a.m., 9:03 ng gabi sa Vatican. Yung ikalawa ay kaninang 11:55 a.m. Philippine time. Tama ba ako? 55 a.m., not <laughs> sure. Ano ba? Yeah, I think that was 11:55 a.m. Philippine time. So, wag po kayong bibitiw sa tuloy-tuloy hong pagbalita. Ito pa rin ho ang Capital Politics Special Coverage. Habemus Papam. Diyan lamang ho kayo.